Hello, ayan mga kaibigan, siguro narinig nyo na yung balita na no plate, no travel policy sa isang region muna, pansamantala. Pero yung mga kalagay nga nila na improvise, yung unauthorized o tinatawag nga nila na hindi tamang paglalagay ng plaka, eh magkakaroon po ng penalty sa LTO. Kalimitan po yan, ang penalty niyan ay 5,000 pesos. Pero ang mabigat dyan mga kaibigan, kung ikaw ay walang plaka at ito po ay nagsimula na sa LTO 6 ang nakalagay doon sa kanilang post, ay no plate, no travel, magbumulta po tayo sa LTO. Kaya dapat wag po kayong bibiyahe nang wala po kayong plaka na katulad niyan. Kasi pwede tayong magmulta, pwede tayong matikitan kapag wala po tayong plaka. Gumamit po tayo ng mga MV file o mga temporary plate. Kasi po, pag ganito, matik yan, eh may huli yan at matitikitan tayo dyan. Marami pong plaka na pwedeng gawin tulad yan, temporary plate na yan. Pwede po natin gamitin yan, yung mga ganyan klaseng temporary plate na MV file yung gamit. Pwede rin naman tayong gumamit ng ganong plaka. Pwede rin naman tayong gumamit ng ganito mga kaibigan. Pero make sure na malinaw lamang yung pagkakasulat. Kasi nga kung malabo yan, eh pwede tayong magmulta, pwede tayong magkaroon ng violation dyan. Ayan mga kaibigan. So, dahil naglabas na po yung isang LTO na no plate, no travel policy, eh maghihigpit na raw po sila sa mga bibiyahe na nakamotor. Kung ako sa inyo, wala pa yung plaka natin at hindi po kayo nai-issuehan pa ng plaka or nasira, nabasag, nag-request kayo ng plaka, eh mas maganda po mga kaibigan natin at mga tropa natin dyan na magpagawa po tayo ng temporary plate. Okay? Kung magpapagawa naman po tayo ng temporary plate, eh hanggat maaari naman po, eh sundin na rin natin yung guidelines ni LTO. Huwag po tayo magpapagawa ng customize. So tulad sabihin natin yon, customize yun, ibang kulay. Po pwede magkaroon ng violation yan mga kaibigan na 5,000 pesos. Basta sundin nyo lang po yung format ni LTO. Hindi po tayo magkakaroon ng problema kahit gumamit tayo ng temporary plate, MV file man yan, or yung plate number na nakalagay na doon sa OR mo. Ang mahalaga, meron po tayo naka-attach sa ating motor na temporary plate or plaka. Kapag wala pong nakalagay, subjected po tayo sa violation. Mabigat po yan mga kaibigan na kung sakasakali na magkaroon ka ng violation, syempre may record yan, may demerit points pa yan. Ngayon, kung wala pa yung plaka mo, lagi pa naman po tayong mag-follow up sa dealer natin and i-check po natin sa LTO tracker. Kasi nga po, ang LTO trackers lagi naman po yung updated or nina-update naman po yan ni LTO. So dapat Tignan nyo mabuti kung nasaan na yung plaka ninyo. Sabi nga ni LTO at pinagmamalaki ni LTO na pwedeng i-deliver yung ating plaka kapag nakita na natin doon sa LTO tracker na available na yan. Okay? So yun ang tatandaan nyo mabuti mga kaibigan na LTO tracker. Nandoon po yung plaka natin, pwede ipa-deliver para hindi po tayo magmulta pag bumiyahe tayo ng walang plaka. Okay? So ingat po tayo mga kaibigan sa pagbiyahe. Bye-bye! Thank you!